Nandito na tayo mga kabyahidor sa bundok ng Bayawan. Papunta tayo Mabinay. So, ito ang daan na sinasabi kong nakatakot kasi kaunti lang yung mga bahay. Tapos ano pa, puro bundok yung daan natin. Mga kakahuyan. Ang dilim lang dito, kabyahidor. Bakit madilim dito? Wala namang kailaw-ilaw dito. Talagang literal na kabundukan na itong tinahak ko kabyahidor. Ay, nako. Hirap sa pag ganitong ano, sitwasyon kabyahidor, napakahirap talaga. Bukod sa ano, medyo maulan, walang mga ano, mga ilaw sa gilid. So, sobrang dilim, halos din, halos di na kinakaya ng ilaw na sasakyan ko. So, makikita niyo naman siguro sa video. Siguro kung bagong simento to, medyo makita-kita pa natin. So, ito kasi sitwasyon sa ano eh, kabundukan eh, wala talaga mga ilaw sa gilid. Kaya, wala. Tingnan mo, umuusok pa oh. Nagpa-fog pa. Sobrang lamig. Na. Grabe. Parang nasa, parang nasa ano ako ah. Parang nasa ulap ako. Di ba kita ng kamera siguro to? Ay. <coughs> Ano ba ito? Wala na akong makikita. My God.
Ito yung sinasabi ko na nakatakot talaga dito. Bangil ang gilid eh. Napakadilim. Yan, medyo kita-kita na. No, wala. <coughs> Nakatakot ito pag maplatan eh. Grabe. Wala, ang dilim talaga. Ito ang daan Bayawan to Mabinay, mga kabyahidor. Paos pa rin tayo. Nandito tayo sa madilim na lugar. Walang kailaw-ilaw. Nasaan na ang mga ilaw ng poste? Wala. My God. Kundi dahil sa trabaho, ayaw kong dumaan dito. Paahon na. Punta na sa pinakabundok to, mga kabyahidor. Ay, nako. Ang hirap. Grabe, ang hirap ng daan. Ang, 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 ang daan, okay. Pero ang paningin ko, ang hirap. Halos di makita. <clears throat> Grabe naman to. So, pinakita ko lang sa inyo, kabyahidor, kung sitwasyon ako. Bayawan to Mabinay ito ang biyahe.